Naglabas ng panibagong tribute ang komedyanteng si Rufa Mae Quinto para sa kanyang yumaong asawa na si Trevor Magallanes na muling nagpaantig sa damdamin ng publiko. Sa kanyang Instagram post nitong Lunes, Agosto 4, ibinahagi ni Rufa Mae ang serye ng mga larawang kuha sa paglipas ng mga taon. Isang maikli ngunit damdaming mensahe mula kay Athena na nagsabing, "The love string will last forever. Thank you, Daddy. Mahal kita, Athena." Umani ng simpatya at suporta ang post, hindi lamang mula sa mga netizens kundi maging sa kapwa niya personalidad sa showbiz. Isa sa mga unang nagpahayag ng pakikiramay ay si Ruffa Gutierrez na nagsabing, "Sending you both love and light, Athena and Rufa Mae Quinto. Nandito lang kaming nagmamahal sa'yo." Nagpaabot din ng mensahe si Natalie Hart, "My deepest condolences. May you find strength through this difficult time. May God bless and comfort you, Rufa Mae Quinto." Matatandaang kamakailan lamang ay humiling si Rufa Mae ng respeto sa kanilang pamilya matapos ang pagpanaw ni Trevor. Sa isang post sa Facebook, iginiit ng aktres na dapat igalang ang kanilang privacy. "As the wife of Trev, all information surrounding his passing will come from me. Ang lahat ng detalye ay maaari ko lang maibigay sa tamang oras," pahayag niya. "Lubos akong nakikiramay sa pagpanaw ni Trevor Magallanes. Bilang paggalang sa kanilang pamilya, lubos kong iginagalang ang panawagan ni Miss Rufa para sa privacy sa mga ganitong pagkakataon. Anumang impormasyon na aking nabanggit o ibinahagi ay nakabatay lamang sa opisyal na pahayag ni Miss Rufa Mae Quinto at walang intensyong makialam o gawing content ang kanilang personal na pinagdaraanan. Sa panahong ito ng pagdadalamhati, naway ipagkaloob sa kanila ang katahimikan, respeto, at panalangin mula sa lahat." Maraming salamat sa panonood ng aking video. Kung nagustuhan ninyo, huwag kalimutang mag-subscribe. Kita-kits ulit sa susunod.